Hello po sa inyo uli, magandang hapon sa mga katatang, sa mga kananang, at doon sa mga nag-aambisyon pa rin na mamonetize dito sa YouTube. Eh, magandang hapon po sa inyo. Isi-share ko lang sa inyo yung aking isang short video na nagkaroon ng 1,000 mahigit na subscriber sa loob lang ng isang buwan. Kaya basta ang ginawa ko lang doon ay patuloy tayong nag-upload gabi-gabi ng mga short video. Tapos kailangan kasi yung naandun yung sarili natin, yung mukha natin. Mas maganda yun na nakikita ni YouTube na tayo talaga ang may gawa nun at talagang original yung ating video. Kaya ayun siguro kaya nabigyan ako ng nirecommend ni YouTube yung aking isang short video na yun at nabigyan ako ng 1,000 mahigit na subscriber. Kaya doon sa mga nangangarap pa rin dyan, doon sa mga baguhan. Ako kasi parang ay nangangarap pa rin na ma-monetize. Hindi man ako umaasa pero isi-share ko sa inyo doon sa mga bago pa lang. Malay nyo kayo yung swertihin. Ako kasi ay parang walang swerte. Kaya malay nyo na kayo pala yung swerte. Pag bibigay ko lang na sa inyo na tips, di ba? Kung paano ko siya nakuha. Malay nyo pag sa inyo, pag ginawa nyo rin ay mangyari din yun sa inyo at kayo ang mamonetize, di ba? Ako kasi ay <clears throat> hindi na ako nangangarap. Ay, pero patuloy pa rin palang nangangarap. Walang sukuan, nandito na tayo ay kaya tuloy-tuloy lang ang ating pangangarap. Tuloy-tuloy pa rin tayo mangangarap dito sa ating pagiging content creator dito sa YouTube, diba? Pero share ko ito sa inyo dahil malay nyo, sa inyo yung swerte, diba? Ayun lang, diretso lang tayong mag-upload ng mga short video gabi-gabi or araw-araw. Tapos tingnan natin kung saan yung oras baga na mas maraming nanonood. Minsan kasi nag-upload ako ng umaga, tinitingnan ko kung mabilis yung views niya. Tapos sa tanghali tinitingnan ko, at sa gabi din tinitingnan ko kung alin yung mas mabilis na mag-views, na tumaas ang views. At napansin ko na mas tumaas, mas mabilis na makakuha ng views sa gabi. Kaya doon lagi ako nag-upload tuwing gabi, mga 8 to 9 PM yan. Doon ako lagi nag-upload dahil naandun yung aking mga tagapanood siyempre. Kaya ganun lang yung ginawa ko, kaya kayo rin malay nyo, diba, na Ganun yung mangyari sa inyo na makuha nyo agad yung 1,000 subscriber sa loob lang ng isang buwan sa pag-upload ng mga short video. Kaya yun lang. Tapos, kaya sinasabi ko nga sa inyo, iba ang count ng short video sa long form video. Kaya yung watch hour ay hindi tumataas pag puro short video lang yung ginagawa nyo. Hindi tumataas yung, hindi nyo makukuha yung 4,000 watch hour pag sa long form video. Pag short video lang lagi yung ina-upload nyo. Kaya mag-upload din kayo ng long form video at short video. Pero kung ano lang talaga, yung short video lang ang gusto nyo, ay 3,000 yata na views. 3,000 views, tapos 3 million watch hour ba? 3 million views pa. 3 million views tapos 3,000 watch hour para ma-monetize kayo sa short video. Yan lang po and bye bye. Thank you for watching.